Bugbugin ko talaga. Wala akong patawad eh. Oh, bago pa naman skin ko oh.
The bellowing will be their final elegy.
Lakas ng skin. Uy, ay, la! Gago, tumatalo no. <laughs> Gago puta. <laughs> Gago mga sarto ah. <laughs> Ah! Ang tindi ng kan, pre.
Will crumble like
Tangina, sariro talaga ito mag T V T V, pre. Ginawa T V T V, pre. Putang ina, ngayon ko lang napansin, oh. <laughs> Gago po, tragis.
Let the flames of wrath purge this treacherous.
Ito yan. <laughs> Gulo, gunggong, you know. Oh, ano ah? Ano ah? Ano? Papalag ka? Baka mamaya ma...
He was my the flames of my rebirth.
Wasak to sa akin eh. Kasi gusto niyo first bloodin ko to? First bloodin ko to, pre. Sige, putang ina mo. Halika dito. Ay! Joke lang!
Lament
Ah! Ba't ang sakit nun? Ang daya! Madaya! Ah! Madaya ka! Hmm, to.
I am the instrument of
Ang daya, puta guys. Ang sakit mo naman, Dodong! Uy, gago.
my
Baka nakakalimutan mo, Moskov God to. Baka gusto nito mabugbog to ah. Kawawain ko kaya to. Ha! Huwag mo akong galitin ka. Ano pangalan mo, ha?
will be replaced.
Baka nakakalimutan mo, top global to, ha? Ayan, patay ka tuloy. O sige, banatan mo, pre. Sige, pre, banatan mo, pre.
The dying screams of my men still haunt me.
Oh, tindi nito, ah. Oh, thank you. Nice one, baby! Ano ba item nito, pre? Ito ba? Tama ba item ko? Patay to, pre. Tingnan, pre. Tingnan po paano, pre. Tingnan kung paano papatayin to, pre. Tingnan mabuti, pre. Ay!
The worm soul burns eternal!
Ayoko magmura! Ayoko! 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 Mamaya lang. Babalikan kitang supot ka. Ha? Babalikan kita. Akala mo siguro, ha? Lapil na pil to. Putang ina, ubos, ubos, oh. Ubos, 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 oh. Ubos, ubos, oh. Ubos, oh. Ubos, oh, ubos, oh. Ubos, oh. Ubos, oh. Ubos, oh. Ubos, oh. Ubos, oh. Putang ina! Double kill! What the fuck? Eh, shit, abado! Uy, sis! Okay na. Uy! Uy, uy! Pre, pre. Ano, ah? Ano, ano, oh. Ano, ano, oh. Oh, ano, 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 oh, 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 oh.
Dreadworm's power.
Oh, oh. Ano, ah? Alala! Alala! Ah, fuck you! Oh, ano, ah? Oh, ano? Ano, ah? <laughs> <laughs> Ulo. Hala! Nawasak na yung turi ko sa taas! What the shit?
Soon you shall be my world.
Grabe! Grabe ang animal! Oh my God! Ang bilis naman natunaw sa taas. Fucking shit.
All that
Grabe naman, ang bilis naman natunaw dito.
is this vessel of burning rage.
Wait lang, wait lang, wait lang. Sana yung Marks Manila?
With the Dreadwyrm's power, I will devour this world.
Bubugbugin ko na ba? Tama ba yung item ko? Tama ba yung item ko? Ay! Ano ah, ano ah, ano ah, ano ah? Oh, ang kulit.
My
Pumapalag pa. Ba, pilinggiro ang puta. Maya ka sa akin. Uh, oh, lagi pre, lagi pre, lagi.
My service was rewarded in blood.
Stop, stop, let's go, let's go. Putang ina, putang ina, putang ina mo! Mm. Ay, ay, nandito ka naman, nandito ka naman, pangit ka. Nandito ka naman, nandito ka naman. Hmm? Ha? Gusto mo yata mabugbog eh. Hmm? Gusto mo yata mabugbog eh. Lumapit ka dito, oh, jakulan kita, oh, jakulan kita, oh, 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 jab, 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 oh, jab, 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 oh. Oh, ano ah? Ano ah? Ano ah? Ano, ano? Ano, ano, oh, ano ah? Oy, ano ah? Putang ina to rito, ang bastos! Oy, ay, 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 ay. Sige, sige, sige. Sige, pre. Ay, ay. Back, back. Oy, ay, ay, ay. La, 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 la.
Their castle,
Ay, ay, di puta. Pati ako, malapit ako namatay.
the weight of my
Ah, putang ina, habol, oh. Ah, habol supot, oh. Ah, habol supot, oh. Kala niya siguro kaya niya ako. You cannot kill me!
down upon the bones of my
Tangina, sumusubra ka na. Putang ina mo ka.
shadow.
Uy, putang ina, ano yun? Oh my God! Tama ba tong item ko? Tama ba tong item ko? Turuan nyo nga ako. Turuan nyo ako. Putang ina, ngayon ko lang ulit itong nagamit eh. Walang kulit oh, ang kulit oh. La! Putang ina naman no, namatay na naman na ako. Putang ina mo. Wisit. Oy, Game Bilales, shoutout po! Sige lang, toto na. Ako naman pinakamataba sa kanila eh. Ngayon lang yan, ngayon lang yan. Mamaya, bugbog sarado yan. Bugbog sarado yan. Di marunong mag-Moskov si Choox. Si Moskov ang di marunong sa akin!
Ano klase na comment yan? Ah? Si Moskov ang hindi marunong sa akin. Bubo mo naman. Ah? Tanga-tanga mong supot ka. Patay, patay na. Oh, putang na. Ito, tingnan mo. Oh, putang na. Tumakbo. Takot na takot, oh. Oh, scary, oh. Scary, oh. Oh, scary, oh.
Loyalty was my undoing.
Uh,
The flames of destruction, my rebirth.
bahala ka na dyan, oh. Lala, di tumama.
You shall feast.
Wisit, ba't ganun di tumatama? Siyempre, banata mo yung pre. Putang ina niya, pre. Banata mo yung pre.
The dead demands retribution.
Ay! Ay, di puta. Ay. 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 Ay, gago na ubos. Oy, meron David, dilo po. Wisit naman, oh, naubos na naman tayo. Nakakabad trip ka naman. Misak! Wisit na misak to, ah.
The worm soul burns eternal.
Ba't ganun si Misak? Ay, na misak na to, misak. Nasa amin si Sak, tapos si Misak nasa kalaban? Mas lugi nga kami doon kasi mayroong Misak eh. Sa atin, Sak lang.
Dying screams of my men still. Vengeful,
Ay, nandito na naman. Putang ina mo. Ay, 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 gigil na gigil, oh.
you will
Gago, gigil na gigil, oh. Gigil na gigil, oh. Gusto yata nito mabugbog, eh. Pinagbibigyan lang kanina, eh. Putang ina, gigil na gigil na.
let the flames of wrath purge this treacherous kingdom.
Ano ba item kasi nito? Putang ina.
Hatred,
Wait lang, wait lang. Nagkakan pa kasi ako ng item nito, eh. Hindi ko pa kasi alam item nito, eh.
vessel of burning rage.
Tama ba yung item ko?
I am the instrument of vengeance!
Tama ba yung item ko? Oh, kinuha ko na yung kan. Oh, wait lang, wait lang, wait lang. Di ko alam kung tama yung item ko dito, eh, no?
I will devour this world.
Tama ba? Tama daw, tama daw. Sinusunod ko lang naman yung item dito, eh, oh.
Soon you shall feast, my word.
Ay! Gusto talaga nito mabugbog, no?
Spear of wrath!
Uy, putang ina, lumusot pa din! Oh my God!
Their castles will crumble like sand under the weight of my fury.
Buisit ka, kumukulit ka.
Initiate retreat. Was my undoing.
Kung... Ay! Ay! Putang ina nito talaga. Ay! Ay! Ah! Gustong gusto mo, Misak! Ah, gusto mo matipihan. Gustong gusto mo. Ah, bago mo, gusto nyo talaga maubos, ah. Gusto nyo talaga, oh, yan, naubos kasama mo. Oh, yan, naubos kasama mo. Ito, saktong-sakto to. Oh, saktong-sakto, oh, di ba? Oh, di ba? Saktong-sakto yan. Oh, ito, ito pa, oh, putang ina mo, kanina ka pa. Oh, di ba? Putang ina nyo, naubos kayo, mga ulol. Ha? Feeling malakas kayo eh. Mamaya lang kayo sa akin, pudpud kayo sa akin. Sinasabi ko sa inyo, nagsisimula pa lang yung Moskov ko eh, ha? Di nyo alam, top global ako Moskov user, mga ulol. Ha? Ngayon, papamukha ko sa inyo kung paano binubugbog ng isang top user, top global, ha? Ay nang, grabe yung cooldown, no? Oh, ay, grabe yung cooldown. Pero naubos agad, oh. Oh. Lo, grabe, kita mo yun, yung attack? Tangina. Grabe yung attack ng bilis, no? Oh, pak, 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 pak. Grabe, tapos yung cooldown ang bilis. Tangina Moskov dito, pag nag-dip to, patay to sa akin. Putang ina mo, mag-dip, try mo mag-dip. Ah, patay to sa akin. Putang ina mo, ah. Kanina ka pa eh, kanina ka pa eh. Putang ina mo talaga. Ah, putang ina mo talaga. Sige, dumaan ka dito. Ito, to, dadaan yan dito eh. Putang ina mo, ah, dadaan dito yan eh. Dumaan ka dito, putang ina.
Enemy has been slain.
Uy, ga-, uy, putang ina, dumaan lang, gago! Buisit, di pa dumaan dito, gago na yun.
Destroy the turret.
Tang ina mo, putang ina, di ka dumaan. Dumaan ka dito, putang, dumaan ka dito! Dum-, subukan mo dumaan dito! Dumaan ka dito, putang ina mo, dumaan ka dito, ha? Nanggigigil ako dito sa nata na to eh, ha? Subukan, duma-, dumaan ka dito, putang, dumaan ka dito, putang ina mo, ha? Eh, mo dumaan dito, dumaan, dumaan ka dito, ha? Putang ina mo, nanggigigil ako sa'yo, eh, ha?
Flames of destruction, my rebirth. Vengeful shadow!
Putang ina, di pa rin tumama! Nakaka-bad trip naman, oh!
Under the weight of my
Ah, kabad trip naman yun. Di pa tumama. Nakakabad. Ah, kabwisit naman talak. Putang ina mo, ka dito. Putang ina mo. Sige, putang ina mo. Pumalag ka. Mm. Ah, kaya mo ko, oh. O, ano, ah? Hindi nyo ko kaya. Sige. Tang ina nyo, ah. Akala nyo, ah. Try nyong lumapit dito. Puta, nagwawala na yung moskov ko, oh. Oh, nagwawala na yung moskov ko, ah. Ah, nagwawala yung moskov. Oh, putang ina, ketchup yung tore nyo. Ketchup yung tore nyo. Oh, oh. Sige. Ano, ah? Oh, sige. Oh, ano? Ay! Ay! Ah!
You will all pay.
Sige lang, sige lang. Ganyan talaga. Ah, ganyan talaga. Pag sa simula kasi, ganun talaga. Pero bubugbugin ko yan sila lahat. Ah, bubugbugin ko yan sila lahat. Ano pang kulang ko dito? Pupulbusin ko na yan lahat. Ano ba maganda item dito? Defense ba tayo? Siguro defense tayo, no? Para makapagkantayo, no? Kasi ang lambot natin. Di na! Di na natin kailangan defense! Lifesteal agad! To brown! Ubos, oh! Ubos, oh! Ubos, oh! Ubos to sa akin. Ubos to sa akin. O, tangina, G G. Tulak ka doon! Umuwi ka! Yot, inubos mo na mga kasama ko. Putang ina, men. Ba't nyo inubos? Tapos mamaya sasabihin nila, buhat ako. Ganyan naman kayo eh! Dapat di ko tinapos eh. Putang ina, men. Dapat di na lang ako pumasok doon. No? Dapat pinatakas ko na lang si Balmond eh. Ah, sige lang, makakapag-dip na pa na sila. Makakapag-dip pa sila, pre.
Is this vessel of
Makakapag-dip pa sila. Makakapag-dip yan sila. I think ano maganda item dito? One ka na lang tayo. Yan na lang. Hindi, wala naman tayong depensahan doon eh, no? Kailangan na lang natin damage dito, pre. I think damage na lang talaga tayo dito. Eh, makakapag-dip yan sila.
Let the flames of wrath purge this treacherous kingdom.
Ubusin ko ba? Ubusin ko ba? Ubos, oh. Putang ina! Ubusin ko ba? Ubusin ko ba? Ito na! Ubusin ko to! Chimpo to! Chimpo to!
My past is this vessel of burning rage.
O, tang ina, men. Visit naman, oh. Unahan na lang tayo. Tang ina nyo.
Through the shadow!
Paunahan na lang tayo. Paunahan na lang tayo, oh. Di ba umuwi sila? Oh, di ba? You scary guys, you scary guys. Oh, tangina nyo ha. Kayo dyan, kayo dyan. Anong ginagawa nyo ha? Anong ginagawa nyo ha? Anong ginagawa nyo ha? Ginagawa nyo, habulin mo, habulin mo, habulin mo. Putang ina, wasakin mo. Sige, habulin mo. Puta.
My rebirth.
Habulin. Habulin mo. Putang ina, putput yan sa akin.
Ugh.
Shit ah. Yo, Jalen Pamplona, shoutout po. Fermin Carbajal, Pagara Junior, shoutout din siyempre.
Killing spree.
Yo, sa mga nagsha-shoutout sa akin, sa mga nagsishare ng stream natin ko, mga pogi kayo. Kaya kung gusto mo maging pogi at maging successful sa buhay, share mo yung stream natin.
My wrath cannot be quelled.
<laughs>
Fuel my hatred!
Ay, gago saan sila? Gago sa Lord pala, may Lord pala. Putang ina. Oh my God. Uisit na yan. Dapat sa Lord ako tumi... Ito na, ito na. Ubusin ko na to. Ay, gaga. Sayang. Uubusin ko sana eh. Ito na, chimpo na to, chimpo na to. Chimpo na to, chimpo na to. Pulbos to, pulbos to. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Abang ako dito. Putang ina, patay to, patay to.
With the Dreadwyrm's power, I will devour this world.
O, diba? Pudpod.
For the same fate as my soldiers!
Ubus to. What the fuck?
You will all
Di, sinadya ko yon, sinadya ko yon. Sinadya ko yon, sinadya ko yon para makabawi sila. O, tingnan mo. Tapos na yan sila. Pinatay ko yung dalawa eh. Pinatay ko yung dalawang barukaw eh. Ayun, siyempre, yung mga kasama ko, gagawin nila, magpupush na lang nila. Yung ambag ko doon, putang ina, men. Pinigilan ko yung pag-push nila. Ayan oh, ayan oh, saktong-sakto. Kita mo yan oh. Oh, ayan oh. Oh, panalo na kami oh. Tingnan mo oh. Tapos na oh, G G na oh. Ayan oh, ayan oh. Kita mo yan oh. Ayan oh. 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 Oh, kita mo yan. Kita mo yan. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Pak. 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 Putang ina mo. Ako tatapos be, ako tatapos be.
Oh, putang ina nyo. Putang ina nyo, ubos kayo. Oy, putang na, nabuhay pa. Oh, di ba? Saktong-sakto yung pagpasok ko. Saktong-sakto, putang ina nyo, ah. Gigil nyo ako. Ah. Mm, putang ina mo. Mm, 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 mm. Yan sinasabi ko. Di ba? Kita mo yon? Nagpakamatay ako doon tapos tinapos ko. Wala talaga makakato eh. Buti hindi ako naging B P, pero malapit na ako maging B P, oh. Kunti na lang, oh. Wasak na wasak sila, oy. Grabe din tong kana to, no? Moskov.